Olive, anak. Alam ko naman eh, talagang mahirap paniwalaan. Pero, totoo na, ang tagal-tagal ko pinagdadasal na sana mahanap ko kayo.
Nay, Nay, totoo po ba? Totoo pong kapatid niyo si Mami?
Siguro nga, sinagot ng Panginoon yung panalangin ko. Kaya ito, nagkita tayo. Ito ngayon, magkakaharap tayo dito ngayon para maintindihan mo. Maniwala ka, anak.
Sinasabi mo lang yan kasi ayaw mong saktan ko si Emma.
Hindi ganun.
Nililigtas mo lang siya!
Hindi, hindi. Maniwala ka sa akin.
At kung totoo man yung sinasabi mong matanda ka, hindi pa rin ako papayag na kunin niyo sa akin ang anak ko! Lalo na ikaw. Hinding-hindi kita matatanggap bilang kapatid!
Pareho lang tayo. Sa dami ng kasalanan mo sa akin at sa anak ko, hindi-hindi kita patatawarin!
Alis!
Mag-usap tayo, mag-usap tayo. Parang awa mo na.
Hindi ako papayag! Hindi! Hindi! Sinasabi niyo lang yan kasi gusto niyo maniwala ako sa inyo! Hindi yan totoo! Hindi totoo yung sinasabi niyo!
Ang sabi ko gusto sabihin sa'yo!
Sige!
Hindi ka namin pipilitin maniwala pero huwag bastusin yung nanay ko!
Please?
Sumuko ka na.
Hindi! Hindi ako papayag makulong! Sige! Alis! Alis! Ano ba? Alis! Alis! Mami! Olive, anak! Olive! Ko si Ate Ako na ako nang bahala!
Nay, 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 nay.
Ate!
Nay, nay.
Nay, nasaktan ba kayo? Naku, maraming salamat talaga. At walang masamang nangyari sa inyo, mag-ama.
Anak, sigurado ka ba wala nang masakit sa'yo?
Oo.
Opo, okay naman na po ako. Paano naman po ako mapapahamak eh nandyan po kayo, Nay. Tay, Lola.
Salamat, anak, at nakabalik ka sa amin ng ligtas.
Mamang pulis, nasaan po yung ibang kasamahan ninyo? Kasi po si Olive, nakatakas po eh. Hinabol ni Jade.
Naradyohan na po. Huwag na po kayo mag-alala.
Salamat ho.
Miss Caparas! Miss Caparas! Miss Caparas! Sumuko na kayo! Miss Caparas!
No, no! Huwag kang maingay! Ate, I'm so sorry, pero magkaiba tayo. Ate, kung hinayaan mo akong malulong sa addiction ko noon. I'm sorry, pero hindi ko kayang hayaang gumrabe ang kasamaan mo. No! No! Jade, please! No! Mga pulis! Nandito si Ate Olive! No! Hulihin niyo siya, mga pulis! Jade!